Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hindi nga nagustuhan ni Chief Espinas ang ipinadalang pagkain ni Marcelo, kaya naman mas minabuti nitong sadyain si Marcelo at kumprontahin dahil kay bago-bago umano nito ay nagpapasikat na agad. Sumagot nga si Marcelo na ayaw niya lang umanong nagugutom ang kanyang mga kapwa preso, kung kaya tinanong ni Espinas kung anong ibig sabihin nito na ginugutom niya ang mga naroon sa preso. Sa tahanan ng mga Dimagiba ay dumating si Rigor at agad itong binati ni Olga at hindi nakapagpigil na makapagsalita tungkol sa koreksyonal, kung kaya't nagtaka si Rigor sa narinig kay Olga at agad na tinanong ni Rigor kung paano umano nitong nalaman na may mga anomalya sa koreksyonal. Sa kabilang banda, sinabi naman ni Pablo na kapag natuloy ang alyansa ng kanilang pamilya sa mga Montenegro ay sisiguraduhin niya umanong siya lang ang nasa tuktok, habang sa koreksyonal naman ay muling naitanong ni Tanggol kay Marcelo kung kailan sila makakalaya. Mayabang naman nasagot ni Marcelo na sisiguraduhin niyang kasabay niya sa paglabas si Tanggol, at nang marinig ito ni Mayor Celso ay agad itong umalma dahil batid niya umanong ginagamit lang ni Marcelo si Tanggol at di nga nagtagal ay nagkainta ng dalawa, buti na lamang ay naawat sila ni Tanggol. Matapos ito ay sinabi ni Tanggol kina Enteng na dapat kilalanin muna nila si Marcelo bago sila tuluyang magtiwala dito. Nang malaman nga ni Tanggol na makakalaya na si Bubbles ay personal niya itong pinuntahan sa tindahan upang personal na magpaalam at magpasalamat dito, dahilan kung kaya't naging emosyonal ang tagpo ng dalawa. Sinabi ni Tanggol na hindi niya ito makakalimutan at mamimiss niya ang dalaga. Inabot naman ni Bubbles ang kanyang sombrero at ibinigay kay Tanggol para daw pag nakalaya si Tanggol ay may dahilan ito para hanapin siya. Sa kanilang paglabas ay magsisimula na muli ang bagong kabanata ng ating bida kung saan naglalakihang revelasyon ang kanyang malalaman mula sa kanyang tunay na pagkatao at sa kanyang tunay na amang si Ramon na siyang napangasawa ni Mokang. At ang pagkakapatay ni Olga kay Mokang na tunay na ina naman ni Bubbles, pati na rin ang tunay na pagkatao ni Marcelo. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang FPJ's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!